Sa madaling sabi, mingaw sa Bisaya pa, mingaw.
Tahimik. Pumunta kayo dito, at least may discussion. Ako naman nagpapasalamat sa inyo dahil without you, tahimik rin yung aking page. Kung nandito kayo, may discussion. Pero ang pakikiusap ko ho sa inyo, mga kapatid, makipag-discuss kayo, ha? Arguments, doon lang tayo sa kung ano ang subject, wag below the belt. Kung anong topic nyo, tungkol sa pag-aasawa, example, ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, doon lang tayo. Ha? Tungkol sa Quran, tungkol sa hadith, o ano pa, doon tayo. Wag nang below the belt makipag-argue kayo. Nga para bang umaasta kayo, kayo ang may-ari ng aking page. Parang kayo ang manager dito eh. No? Ako ang hari dito dahil page ko ito. Anytime, pwede ko kayong pipindutin at itapon ko kayo sa kangkungan. I-block ko kayo, di ba? Pero nagpasensya lang ako, kahit yung mga salita nyo ay sa out of merits, yung mga salita niyo ay talagang mga bastard na type of languages, pero ina-accept ko pa rin para maka-express kayo. Ha? Pero kung masusobrahan na, pasensya kayo kung ma-block ko kayo, maisipa ko kayo, di ba? Welcome po kayo, mga kapatid. Sana naman ang mga Kristiyano pumupunta dito talagang nag-research, nagtatanong kung ano ang tama at anong mali. Kung ano bang inaakala nyo sa Islam nga mali, nagtatanong kayo. Hindi kayo dito umaasta nga inyo na ang tama, amin ang mali, tama na sa inyo. Hindi, gano'n. Umaasta kayo na tama kayo, ako ang mali, debate tayo, debate tayo.